Isang lalaki ang naaresto sa Police Station 4, Cagayan de Oro City sa pananaksak sa Masterson Avenue, Flyover, Carmen, Cagayan de Oro City nito lamang Hunyo 25, 2024. Kinilala ni Police Major Mario Nalia Mantala Jr., Station Commander ng Police Station 4, ang naarestong suspect na si alias Dudong, legal age at isang lalaki at residente sa Baroy, Lanao del Norte.
Ana, very good. Balik bunga yung ulo. Helmet eh. Tawd siya. Tawd ba tawd?
Bandang 1:20 ng hapon, isang concerned citizen ang tumawag sa Police Station 4 na mayroong panghuhostage na naganap sa Masterson Avenue, Flyover, Carmen, Cagayan de Oro City at agarang nirespondihan ng mga kapulisan ng Police Station 4 katuwang ang Cagayan de Oro City Police Office, Special Weapons and Tactic Team, Kunswata.
Aduna kita na-receive nga information regarding usa ka hostage taking dinhi sa may Carmen area. Immediately atong kapulisan dinhi sa Dakbayan nag-conduct tag responde. Diya no makita nato ang one COCPO, din makita nato ang police station na Police Station 4 inubanan sa CMFC ug SWAT ngadto kini niadto sa area of incident. Matud pa kaning suspitsado, misulod kini sa balay sa biktima, 50 anyos kini niya, sa may Zone 9, Adelpa Extension, Carmen. Unya dayon paglayo kaniya, pag-declare ka hostage. Unya during sa incident niini, iya kining gidala kining biktima paubos diya sa may usa ka upholstery area diya dapit sa may flyover sa Masterson Avenue, Carmen. Dito niabot atong kapulisan inubanan sa atong operatiba ug atong SWAT team ug ang atong investigator niini nga nagdemand kining suspitsado og usa ka sakyanan. As SOP niini, di man kita musultig no, atong gitagaan pabor through strategic position. Giplastar na atong patrol dito, by chance misakay kining suspitsado hawid sa kaning biktima. Unya while ongoing atong negotiation, by chance usab ang atong mga operatiba nag-ukoy sa likod dito, nag-grab niini ang kamot nini, dito pod nakuha ang sa iyang posisyon ang iyang gigamit nga gunting mo po gigamit niya pagdunggab sa biktima nini. Dako atong pasalamat sa atong kooperasyon sa mga palibot ug kapulisan dinhi sa Dakbayan nga despite nga adunay madugoon nga nahitabo nini, apan malampuson kita nga wala kini niabot sa usa ka dakong insidente dinhi sa Dakbayan.
Nagtamo ng sugat sa kanang balikat at kaliwang daliri ang biktima na kinilala na si alias Maria, 50 anyos at residente sa Zone 9, Adelphi Extension, Carmen, Cagayan de Oro City at agarang dinala sa GR Borja Hospital habang Sa panahon ng pagreresponde, ang isang miyembro ng kapulisan ay nagtamo rin ng saksak sa kanang paa. Ang pagkakaaresto sa sospek ay bunga ng matagumpay na pagtutulungan ng mga otoridad upang mahuli ang mga taliwas sa batas at makamit ang ligtas, mapayapa at maunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita pulis.